Sayang, overripe yung binigay sa'yo.
Sayang, sira na pala yun.
Oh, yung una namin durog. <laughs> Ito yung pangalawa. Oh, medyo maganda na. Hello! Welcome to another vlog. In this video, kakain tayo ng marang. Kung nanonood kayo ng mga travel vlogs namin, di ba? Kumakain kami ng iba't ibang fruits sa ibang bansa. Would you believe na hindi pa ako nakakain ng marang? This is going to be my first time. Medyo na overripe lang kasi binili namin to nung pauwi kami from Cainta. Sa somewhere sa ano, saan ba to? <laughs> Busy nga kami. Binili namin to somewhere sa Laguna na rin ata yun. Nag-ano na siya, overripe na. So, buksan natin. Sana pwede pa siya. As in, nagtubig na kasi siya eh. Kaya, if masarap, next time, sabi ko yung green pa ang bilhin namin. Pinanood ko sa YouTube kung paano siya buksan. Nakita ko hiniwa yung iba. Tapos, ay, overripe na nga siya.
Ay, hindi na.
I don't think makakain pa to. Sayang, overripe yung binigay sa'yo.
Sayang, sira na pala yun. Ang OA naman, sabi ko yung pwede lang kainin, hindi yung pasira na.
Oo. Pero may mga green pa doon. May nakita ka daw green.
Siguro, parang, eh, hindi ko naman kasi alam. Sabi ko lang yung pwede nang kainin.
Sayang. Excited pa naman ako kainin siya. Tikman ko tong medyo puti pa. Ito. Hindi na masarap.
Sayang, Ben.
Fail ang ating video. As in, fail.
Huwag na, baka sira na yun.
<laughs> Failed yung una nating attempt na kumain ng marang. Pag nadaan na lang uli kami, pag pauwi kami. Kasi luluwas uli kami ng Cainta on Sunday. Tapos balik namin dito siguro mga Wednesday, Thursday, ganyan. Let's see. So, magtitimpla lang akong kape. Naligo pa man din ako for our mukbang. I mean, maliligo <laughs> naman talaga ako. Pero, <laughs> inano ko na bago magmukbang para fresh. Magtimpla lang ako ng iced coffee na decaf. Okay, ito nakapagtimpla na ako ng coffee. And papaya na lang ang imukbang natin. Itong papaya na to ay harvest dyan. Pinahinog namin mabuti. Ito ang ating merienda for the day, for today.
Tamis. Sila, gusto nila yung manibalang. Ako naman, gusto ko yung ganito na ang lambot na. Hindi naman malambot, yung kaya mo siyang kutsarahin. Sarap. Parang kumakain ng papaya shake. Parang ganun. I love it. Marami nga lang tong carbs. Believe it or not, nagtatry pa rin kaming mag-low carb, pero <laughs> hindi consistent. Sarap. Ito yung perfect merienda pag yung bagong gising ka, tapos naligo ka, nasa mood ka, ganyan. Ang sarap-sarap talaga. Napakatamis. And yung tamis niya, hindi yung nakakaumay. Anyway, pakainin ko na si Paris. Sinusubuan ko pa yan, eh. Kasi nga may sakit siya, di ba? Last. Last na. Papaya kayo dyan. Habang panahon. May panahon ba yung papaya or all year round ata siya? Magtanim kayo ng papaya sa bakuran nyo. Kasi worth it. Ang dami namin papaya ngayon. Mahal din to pag binili, ha. Sa amin, libre na. Pakainin ko lang si Paris. Eh, baby girl, pakita mo kung gaano ka excited. Excited, oh. Oh.
Pretty, halika.
Sige, sige.
Tama ka.
Si baby girl lang. Ang hirap dala-dalawa. Gusto isama rin si Pretty.
Marunong din yan.
Mahirapan tayo dyan. Magkasama sila sa likod. Ay, wow, sinama rin si Pretty. Sige nga. Let's see. Baka mamaya makawala yung mga yan, ha? Si baby girl kasi sanay yan na walang leash. Tapos sumasakay sa sasakyan. Baka mahulog yan dito. Oh, oh. Uy, mahulog.
Pretty.
Tatakbo yan sa malayo. Oh, sabi ko sa'yo eh. Baby girl! <laughs> Inuwi na lang si Pretty. Kasi hindi na sumusunod. Ito si baby girl, oh. Diyan lang, behave siya, ganyan.
Si Pretty, tumakbo ba naman sa kalsada? <laughs> Pinahabol si Mahal. Buti nahabol niya. <laughs> Hindi yan marunong ng walang leash. Hindi kagaya nito, marunong to. Anyway, gusto ko kasi ng turon. Sabi ko yun na yung dinner ko. Tsaka mani. Kaya kami ay bibili. Baby Kate, nagmamarites yan ah. <laughs> Tinitignan si kuya niya doon. Bumibili ng turon. Tsaka mani. Masarap yan dito. Yung mani na binibenta ni ate. Favorite namin. Pati yung turon niya, kahit kinabukasan kainin, malutong pa. Galing nga eh. Ito na yung mga nabili namin. Yan, turon. Ito yung mani. And meron akong gamot kasi, ano naman sa boses ko, di ba, may ubo ako. Parinig ko sa inyo yung crunch ng turon. Yung pinagmamalaki ko sa inyo na kahit kinabukasan, malutong pa rin yung turon ni ate. Sorry, sisip ano. Sarap. May technique din kasi ata yung pagpiprito kung paano mapapahaba ng panahon yung lutong ng turon. Sa iba kasi nagiging malabsa na. Especially sa SM. Lalo na pala sa Alfamart. Minsan pagbili niyo sa Alfamart, kakaluto lang, malabsa na. <laughs> Ngayon mag-good night na ako. Tapos nito, inom lang akong gamot din. Pahinga na rin. Night. Good morning. Kami ay mag-walking today. Magtitimpla lang ako ng kape para tipid. Dati bumibili pa kami dun sa Sampaloc Lake, pero yan, naisip ko, mas matipid kung magtimpla na lang. Kasi nga, ngayong may coffee shop na kami, parang hindi na rin ganun ka-special sa akin yung mga binibili ko sa labas. Parang magkakalasa na lang. Except sa mga branded talaga. Gaya ng Starbucks, syempre iba yung lasa nun. Yung Zeus, iba yung lasa nun. Pero yung sa mga gilid-gilid lang. Anyway, magtimpla na lang ako. Nakapagtimpla na tayo ng kape. Ano lang, decaf, sucralose, tsaka oat milk, oat side. Si Mami, ayun, kumakain. Tapos nilagyan ko pa ng <laughs> sticker na Starbucks. Sorry naman. Kasi plain na plain siyang puti. Ganyan. Binili ko lang sa Shopee. Maraming 30 pieces siya, parang 50 pesos ata yun.
Free lang kasi itong tawag sa ganito. Itong inuman na to. Nung bumili si Mahal ng Celeteque ata yan. Oo, parang ganun. Oo, diba? Social Climbing 101. <laughs> Joke lang. Tikman natin. And naubusan kasi kami ng condensed milk. Usually condensed yung nilalagay ko. Pero na-found out ko na masarap pala kahit yung sucralose lang. Tapos oat milk. Less ano pa. Less sugar. Yun nga. Well, no sugar siya. Sarap. So, babaon ko to. Si Paris, ang kinakain niya ay kanin na may chicken. Kasi nga, nagsawa na siya doon sa dog food niya. And, ipapa-CBC na namin siya ulit para ma-check kung pwede na siyang maoperahan. Grabe, ang payat na nga niya eh. Kasi, hindi naman dahil konti siyang kumain or ayaw kumain, kung hindi dahil dun sa sakit niya siguro. Di ba yung mga may cancer ganyan pumapayat? Ano, pero ewan ko kung ba't ganun. Same naman yung food niya pero papayat siya ng papayat. Actually, birthday na niya sa September. Sabi ko nga, Mami, umabot ka pa sa <laughs> birthday mo ha. Pero kung talaga hindi na niya kaya, matanda na kasi yan, magfi-50 na yan. Ayaw naman namin nakikitang nahihirapan siya. Pero mukhang kaya pa naman niya, basta maoperahan lang sana yung gums. Yung ngipin niya kailangan tanggalin lahat eh. Ayun, kaso hindi pala basta-basta magpa-opera ng dogs. Kailangan ay makapasa sa lahat ng lab tests. Yung sa blood chem, sa CBC, sa x-ray. Pati sa x-ray tinitingnan kung may iba siyang sakit. Kunyari kung may bukol ba siya, ganyan. Diyan na lang din.
Hindi, dito sa loob. Meron pa.
Maulan ang aming walking, tapos dalawa lang kami. May dala kaming jacket na waterproof. Just in case biglang lumakas ang ulan. Ngayon nga, umaambon-ambon eh. Ako na. Ikaw na lang sa palengke at mahina ako mag-park. Sabi ko ako magdadrive
Ano ba dala natin?
Ako magdadrive papunta sa Sampaloc Lake, siya sa palengke kasi. Ang tagal ko ng driver, mahina pa rin ako sa mga masisikip. Wala masyadong tao ngayong araw. Kain daw. <laughs> Salamat. <laughs> Niyayaya kami kumain. <laughs> Wala masyadong tao ngayon kasi maulan. Kaya madali kami nakapark. Pero kung ano, ang hirap mag-park dito.
Madulas to ha.
Ha?
Madulas.
Ah, madulas daw.
Bumili na ng taho si Manny. Oh. Hindi naman to mabigat sa tiyan, so makakapag-walking ka. Masarap ng weather. Masarap mag-walking ng ganito, yung hindi mainit. Tapos naka-jacket ka. Iba din yung vibe nung Sampaloc Lake pag ganitong makulimlim. Maganda rin yung maaraw. Pero iba din. Sarap mag-walking.
Electric fan, pwede.
May bago kaming na-discover <laughs> kainan dito din sa Sampaloc Lake. Hindi namin to pinapansin dati, daan-daanan lang namin. Yan pala pagpasok mo, maluwang dito sa loob. Ang daming ano, tawag dito, parang cottage na, yun, lugawan to, mami, ganyan.
Kubo. Oo.
Ito na yung ating lugaw with egg, plus puto. Yung puto ay 8 pesos ang isa. Ito ay 40 with egg na yan. Let's see kung asan yung egg. Yan. Lapot, lapot ng lugaw. Samantalang doon sa SM, nagrereklamo kami na malabnaw.
Wala ko lang mukha
Masaya dito. Tsaka, mas mukha siyang malinis kaysa dun sa isa namin kinakainan. Yung mga, I mean, yung facilities, ganyan.
Oo.
Pero yung, baka malinis din naman yung pagluto doon.
Pati itsura ng lugaw nito.
Yung facilities lang, sinasabi.
Mukha ring mas malinis.
<laughs> Narinig niyo yun? Mukha daw mas malinis yung lugaw. Pero mas maliit. Okay lang naman.
Mm. Yeah.
Tsaka doon 35 lang.
Mas maliit nga to. Lapot.
Pero kung okay naman, mas bet ko dito kasi mukhang malinis nga. Yung naririnig niyo parang alien, yung electric fan yun. <laughs> Medyo kulang lang sa init.
Mm.
Ininit pa siguro niya kaya ang tagal. Wala kasi masyadong tao ngayon. Tikman naman natin yung puto. Ayos lang yung lasa niya. Hindi na, nothing special lang. Let's see the puto. 8 pesos.
Mas masarap yun doon.
Tapos may avocado sila na 70 per kilo. Masarap yung puto. Ang liit lang for 8 pesos.
Ay, kulang ako sa exercise. Yung paakyat dito, hingal na hingal agad ako. Tapos sumakit yung ulo ko. Kailangan ko bumalik sa pag-walking everyday. Ngayon naman kami mamamalengke. Ito yung palengke ng San Pablo. Tapos na kami mamalengke. Ang mura ng mga gulay ngayon. Yung talong, 60 ang kilo. Yung ampalaya na dati, 200 ang bili namin per kilo. Ngayon, 100 lang. Ang mahal yung bumili kami ng bayabas. 100 ang kilo. Eh sa Candelaria, pinupulot lang namin yun. Tapos pinapakain namin kay Bailey.
Itatanim lang naman natin.
Tapos, ano, mangga 50 isang liit. Medyo mahal ang prutas, pero yung gulay mura. Anyway, punta kami ngayon ng SM kasi pupunta sila mama. So, hintayin na lang namin kasi nasa bus na sila eh. Eh, kung uuwi pa kami tapos susunduin uli sila. Ano din yun? 1 hour balikan. So, sayang sa effort saka sa gas. So, mag-SM na lang muna kami.
Nakapandyan.
After naming mag-walking, babawiin namin yung mga calories. <laughs> Nasa Dunkin' Donut. Parang ang tigas ng donut. Matigas. Luma. Parang ano, luma na. Yung nakakainis sa Pilipinas, binibenta pa yung lumang donut. Sa ibang bansa, bawal na ito ibenta. Diyan na sila mama.
Mhm.
Hinintay na nga lang namin sila para isahan lang.
Nilagnat pa nga ako. Sabihin nahilot sa
Pauwi na rin kami. Gagawa si Mahal ng Vigan Empanada. Ang aming gamit ay ito, yung papaya. Hinarvest lang dyan. Pinitas siya kanina. Tapos, kinayod niya. Tapos nilagyan ko ng hot water, asin, tapos piniga ko. Pero, lalagyan natin yan ng seasoning kasi matabang. Gusto namin may lasa. Ito lang yung nakita namin na walang meat. Yung fan chow na seafood, yang chow. Yung mga pampalasa, mga magic sarap, mga ganun-ganun, may meat eh. Tapos yun ay atsuete. So, gagawa siya ng dough gamit yung rice flour atsuete na nasa tubig na. Fan chow, mantika. Yun. Hindi ko na pakita yung buong process. Ililink ko na lang sa description yung pinaggayahan namin kay, ano pangalan nito? Jessel Dizon Vlogs ata yan sa Facebook. Basta nasa description. Medyo matrabaho kasi siya eh. Pero madali lang siyang gawin. Pero mahirap pag i-vlog ko pa yung <laughs> step by step. Kasi abuti kami ng oras-oras. Kaya i-link ko na lang sa description. Parang ang simple yan gawin eh pag pinanood nyo yung video.
Oh, yung una namin durog. <laughs> Ito yung pangalawa. Oh, medyo maganda na. Ito yung pangatlo. Mas maganda na rin. Yung una nakakatawa, oh, durog talaga. <laughs> Tatlo lang yung nagawa namin. Yung pangatlo yung pinakamaganda. Ayan. Itong una yung pinaka-disaster. Ito medyo okay na. Ayun yung okay na okay. Tapos ito tira lang to.
Oh.
Yung pinanood namin, napakaganda ng gawa. Pero in fairness, okay din naman.
Ito ipakita mo yung maganda.
Oh. Napakita ko na yan. Ito yung kakainin natin. Tikman natin yung aming gawa. Joint effort.
Stressful effort.
Anong malutong?
Pwede na.
Masarap. Lalo na habang mainit.
Matigas.
Suka. Pinakurat yung suka namin.
Kulang.
Pretty. Lumamig na.
Kulang sa timpla.
Kailangan damihan.
Sabaw.
Kailangan damihan ng powder. Budburan mo. Nandun sa rep.
Okay. Okay lang.
Sabi ko, bumili na lang kami <laughs> next time. Kasi ang hirap niya gawin. Hindi ko nga malasa yung longganisa eh. Konti. Yung tsura sa loob. Nasa itlog.
Sa gitna.
Ah, sa gitna.
Kulang sa lasa.
Ay, tissue. Kain muna kami.